Magandang hapon po, mga kalaki. Siyempre, May 14 na po, mga kalaki, at ngayon po ay alas 5 po ng hapon na, no po. Ito po ang ibibigay natin mga tips at mga code ng mga lucky numbers sa mga tataya po dyan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at STL po, mga kalaki. Ito pong hapon na to, mga kalaki, ay espesyal dahil po, mga kalaki, ngayon po ay May 14 po, mga kalaki. At syempre po, birthday po ng anak po ni Lola Carmen, ng aking tita, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, gusto ko po ngayon pong May 14 na birthday din po ng aking apo. Ayan po si Kiel. At syempre po, mga kalaki, at happy, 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 happy birthday po sa aking pamangkin na si Phoenix. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, happy, happy birthday din po sa aking pamangkin din po na si Isang. Ayan po, debut po niya. Happy, happy birthday po, ayan. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong alas 5 po ng hapon, kunin niyo na po ang mga pamimigay natin na tatlong 2 digit, <clears throat> tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers, mga kalaki, ang ibibigay po natin para po sa inyo. Ibabahagi ko po ngayon, mga kalaki. Kaya kunin nyo na ang mga listahan nyo at ibibigay ko na ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ito na po mga lucky numbers natin ngayon pong alas 5 po ng hapon na. Kaya, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, 3 days po bago po natin palitan. Wag, wag, wag nyo po agad binibitawan kasi po marami na naman nagchat-chat sa akin na, "Sir, hindi ko po natayaan, pasensya na po, sayang po." Talagang sayang po, mga kalaki. Pero wag po kayong mag-alala. Sabi ko nga lagi, wag po kayong mainggit kung nanalo na sila dahil may mas magandang kapalaran po na nag-aantay sa'yo. Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers at nawa, claim it, mananalo ka ngayong araw na to. Ang unang 2-digit lucky numbers mo ay number 325. Yan po ang una. Ang pangalawa po, number 2029. Pangatlo po, number 1215. Ayan ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 128. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 602. At ang pangatlo po ay number 930. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na rin po natin ang ating 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 5 po ng hapon. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0238. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 6137. At ang pangatlo po ay number 2841. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan mamaya sa mga lotto outlet, sa mga tatayaan nyo po, mga kalaki. Pwede nyo pong i-rumble ang mga numero na yan para mabaligtad man po at ang numero, panalo pa rin po tayo, mga kalaki. Okay, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na babanggitin ko para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw. Hanapin niyo po kami sa Facebook, ayan. Red Parunquin, ano, kahit alas 5 na, kainit pa rin, ano. Hanapin niyo po kami sa Facebook, mga kalaki, Red Parunquin po, na merong 400,000 followers sa Facebook. At syempre po, meron po tayong, yes kuya. May bibili lang po. Wait lang po ah. Alin po kuya?
Dito lang.
Ay.
Wala pa si Jay eh.
Sino yan?
Yung utang sa'yo.
Ah,
Hindi nag-remit eh.
Ayan mo. Baka bukas ano?
Opo.
Wait lang, saan po yung pansang ko?
Magkano po ito?
60 kuya. Okay. Salamat.
Guys, tatlong michael mo nga muna. At hinihintay ko pa yung kasama ko eh.
Tatlo po.
Ah, binigay ko na yung 20 kanina kay Kon.
Wala na po kayong utang, ito lang.
Ah, ito pa rin bago to.
Opo, sige po. Salamat po. Ayan mga kalaki. <laughs> May bumili lang siya. Siyempre po sa mga, para po makatanggap po kayo mga libreng lucky numbers, hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin na merong 400,000 followers. May second account po tayo, Red Parunquin din po na may 16,000, ano, 51,000 followers po second account natin. Naka-yellow t-shirt po ako ah. At Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, nire-replyan ko po. Basta nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at naka-follow mga kalaki, may libreng lucky numbers ka kaagad. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng sa loob po ng 3 months yan pag sumali ka po sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman, swerte ka mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay niyan. At baka ikaw nang susunod naming milyonaryo mga kalaki. Kaya message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At ayan po sa mga interesado, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon. Hahabol ka ba para mabigyan kita ng discount, makasali ka na. Okay? Eto na po ang mga 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 14, number 36, number 28, number 3, number 21. At ito po ang pangalawa, number 5, number 18, Number 12, number 24, number 29. Ayan po mga kalaki. At syempre bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po dito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 30, number 33, number 38, number 21, number 24 at number 9. At ito naman po ang pangalawa, number 20, number 24, number 28, number 15, number 5, at number 11. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre po, dito na po tayo sa shoutout time. Ayan, kanina pa mga nagpapa-shoutout. Shoutout po sa Family San Quintin po ng Cubao, Quezon City. Hello po mga kalaki sa Family San Quintin. Ayan, shoutout po sa inyo sa walang sawang panonood po. Pa-shoutout Kuya Red sa aking family San Quintin po, especially to my wife, kay Glenda. Oy, hello po Ma'am Glenda, pinababati ka po ng iyong mister. Hello po, maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin dyan sa Cubao, Quezon City. Maraming salamat po Quezon City, ilang beses na kitang napanalo. At syempre po dito naman po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may area po ng Cavite. Ayan po, sa Cavite, sa Dasmariñas. Hello po sa mga driver po dyan ha, jeepney driver, tricycle driver. Ayan po, hello po sa inyo. Pati po yung rider dyan na nakilala ko, nagpunta po ako sa may Legazpi City, Albay. Dumaan po kami dyan. Maraming salamat po dyan. Hello kay Kuya Eman. Ayan po, hello po sa inyo mga kalaki. At syempre po sa mga driver po dyan sa Cavite po, kila Kuya Richie at kila Kuya Bok. Ayan, Kuya Bok at Kuya Richie, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Good luck po, claim it mga kalaki. Laban na ngayong hapon, mananalo ka, claim it.